Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ng pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Mga kagabay, mahalin ang kaaway. Ipagdasal ang mga gumagawa ng masama sa atin. Ito ang pangaral ng ating Panginoong Hesukristo. Mahalin ang kapwa tulad ng pagmamahal natin sa ating mga sarili. Kung mahal natin ang ating mga sarili, dapat mahalin natin ang kapwa. Kung mahal natin ang Diyos, mahalin natin ang kapwa. Sapagkat ang magsasabing mahal niya ang Diyos, ngunit hindi nagmamahal sa kapwa, ay isang sinungaling. Ito ang nakaloob sa banal na aklat at mismo sa pangaral ng ating Panginoong Hesukristo. Sa madaling salita, iwasan natin ang magalit, ang magkaroon ng puot kanino man. Kung may nagkakasala sa atin, unawain natin, magpapatawad tayo. Tulad nga ng ating panalangin sa ating Ama, patawarin mo kami sa aming mga sala, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Sa madaling salita, ang sino mang hindi magpapatawad sa pagkakasala ng iba ay hindi mapapatawad sa, kapan- sa kanyang paghingi ng kapatawaran ng kanyang mga kasalanan sa Diyos. Hindi naman sinasabi natin maiiwasan natin ang magalit. Magkakasala, magka, magalit man tayo, iwasan natin ang magkakasala. Pag nailabas na natin ang ating galit at wala na yung pangyayari, huwag na natin balik-balikan pa. Huwag na paya, para tayong sirang plaka na paulit-ulit sa isang pagkakamali, paulit-ulit sa pagpaalaala sa mga pagkakasala ng ating kapwa.
Hindi. O, isang kasinungalingan ang ating sasabihin, hindi tayo magagalit. Kailangan magagalit din tayo. Katulad ng pagkagalit ni Jesus sa templo, sa Jerusalem. Nung kanyang nakita ang mga ginagawang mga pagnanakaw, mga pangungulimbat, mga pandaraya sa templo, nagwala ang ating Panginoon. Pinagtatapon ang mga misa, pinagpapalo ang mga nagtitinda doon, pati na yung mga nagpapalit ng salapi, yung mga tinatawag natin money changer. Yun ay pagpapakita. Katulad halimbawa, sa ating pamahalaan, sa ating lipunan, may mga abusado sa gobyerno, may mga mandarambong sa kaban ng bayan, may mga mamamatay tao sa ating mga naglilingkod sa gobyerno. Ang ating mga lingkod bayan, sa halip na magsilbi sa atin, sila ang ating pinagsisilbihan. Kaya dito marami ang namamatay ng mga periodista, marami ang namatay ng mga kritiko ng gobyerno. Dito hindi natin maiwasan ang magalit. Katulad ni Jesus, sa loob ng tatlong taon ng kanyang pangangaral sa Palestina, eh, hindi niya tinitigilan ang kanyang pagtuligsa, ang kanyang uh, pagiging matinding kritiko sa mga Parisiyo, Sadusiyo, sa mga punong pari, sa mga leader relihiyo ng Jerusalem sa kanyang kapanahonan. Ito yung tinatawag nating wala tayong kinakagalitan. Hindi tayo nagagalit sa ating kapwa. Hindi tayo nagagalit kay Marcos, hindi tayo nagagalit kay Escudero, hindi tayo nagagalit kay Romualdez o kung sino mang politiko o sino mang mga Senador Lapid o Senador Revilla. Hindi tayo galit sa kanila. Galit tayo sa kanilang ginagawa. Galit tayo sa mga inakala natin pandarambong sa kaban ng bayan. Ito yung sinasabi natin, magagalit man tayo, iwasan natin ang magkakasala. Nakakalungkot na minsan eh, ginagawa natin para bang literal translation ang ating uh, pagpapaliwanag o ang ating pag-intindi sa galit. Yung uh, makarinig ka lang ng uh, kalimbang, ikaw mismo kung makalimbang ka, makalimbang ka na rin, nagmumura ka pa. Halimbawa, magkakasala ang kapwa. Mahal mo sa buhay, anak mo, ina mo, magkakasala. Lahat tayo nagkakasala. Lahat tayo magkakasala. Ipinanganak at pinaglihi tayo sa pagkakasala. Ulitin nga natin, paulit-ulit natin yung sinasabi, na dalawa lamang ang taong walang kasalanan at hindi nagkakasala.
Una ay ang ating Panginoon Hesus, nang siya ay uh, nagkatawang tao, nagiging tunay na tao, alang-alang sa ating kaligtasan. So bilang tao, dapat sana makasalanang ipinanganak si Jesus. Pero hindi, dahil siya ay Diyos. Naging tao man siya, nanatili ang kanyang pagiging Diyos. So nagagawa niya, walang nakakaalam paano ipinanganak si Jesus, saan siya pinadaan o anong, sa anong pangyayari. Dahil hanggang sa ngayon, tinatawag natin isang birhen si Mama Mary, ang kanyang ina, na uh, ang ibig sabihin, hindi nagagalaw ng sino mang lalaki. Magiging si Jose na naging kanyang esposo. <clears throat> Yan ang uh, tinatawag nating uh, hindi nagkakasala. At ang pangalawang walang kasalanan at ipinaglihing hindi nagkakasala, si Mama Mary. Ang dahilan, siya ay napili ng Diyos na magiging ina ni Kristo <clears throat> sa pagkatao ni Kristo. Ngunit, ulitin natin, bilang tao, hindi nagkakasala, ay hindi naalis at nawala ang pagka-Diyos ni Kristo. Ganon din si Mama Mary, nang siya ay uh, uh, nabuo sa sinapupunan ng kanyang ina na si Santa Ana, eh, hindi siya katulad ng pagkaraniwan, katulad natin na sa sinapupunan pa lang mayroon ng pagkakasala. Ika nga sa mga joke only, eh, hindi pa ipinanganak si Ka Egay, may utang na siya. Ang utang ng gobyerno, pasan ng isang mamamayan. Kaya lahat tayo, mangutang ang gobyerno, hindi magbabayad, mangulimbat. Tayong lahat ang magsakripisyo. Damay tayo sa kasalanan. Sapagkat mula't simula pa lamang, taglay natin ang kasalanan ng ating mga biblical parents, ang ating mga magulang ayon sa Biblia na sina Adan at Eva, na nagkakasala. At dahil sa pagkakasala ni Adan at Eva, tayo na kanilang mga anak, tayo na naging mga anak ni Adan at ni Eva, sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, ay ipinanganak, ipinaglilihi na mga makasalanan. Kaya tayo, magagalit tayo. Malinaw ang sinasabi ng ating Panginoon, mahalin ang kapwa, mahalin ang kaaway, gawan ng mabuti ang, ang sino mang kaaway, mahalin ang masama, mahalin ang mabuti. Katulad ng pagmamahal ng Diyos sa isa sa atin. Mahal ng Diyos ang mga banal, mahal ng Diyos ang mga makasalanan. Mahal tayong lahat ng Diyos, kaya mahalin din natin ang kapwa. Katulad ng pagmamahal natin sa ating mga sarili at sa pagmamahal natin sa Diyos.